Hello mga idol, good morning. Magmukbang tayo ng rambutan.
Kato bitang durian nga akong
So anong tawag sa inyo mga idol kasi sa sa amin Bisaya, rambutan din to ang tawag nito.
durian niya.
Pero sa Tagalog, anong Tagalog sa rambutan? So fresh from the farm, nangayo nangayo na lang ta.
Wala daw. Ay, dako pa ni.
Kay wala man tay palit, nagmahal na ang mga nagmahal na ekonomiya mga idol.
Ano ko, murag silo ka man sila.
So magmukbang ta, tamis kayo.
Ya, saka sa kuno ka.
Mm.
Ayo, ya pala niya. Humot na ng durian ay.
Lami kayo, ang sarap-sarap. Napay may ano pa langgam. Langgam. So mga idol, silingan mga idol kasi wala tayong tanim. Hmm. Tamis kayo.
Na may timbangan do no?
Ngayon mga idol, oh, parang sweeties.
Kaya ba pag maabot tong paliwat lagi sa tubra palit.
Kasi nakilag sweeties. Kanang puwa yung laman.
Kabuk ya.
Pwede siya isahog sa kaldereta.
Na man siyang maldo og
Ito ay rambutan. Grabe, sobrang tamis mga idol. Hmm. Comment down kung sino nakakilala nito ha.
pare siya sobra.
Hmm. International fruit.
Naman sa mula lagi.
Sa probinsya, maraming ganito guys, kasi mga idol kasi especially sa mga bukid.
Gutom-gutom pwede ka ni. <coughs> Puto po.
Tamis talaga. Pag maubos to mga idol, manghingi ako ulit.
Gutom na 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 kani. Pati ko.
Hmm, daming kuan, som.
Pagawat.
Kasi press na press pa to.
Basta to sa doon.
May namitas mga idol, nanghingi ako doon. Hmm. Makatinga? Grabe mga idol, ang sarap. Hmm. Sobrang tamis. Hmm. Masarap talaga pag binigay lang, no? Ganyan talaga.